Hi, I'm Det of Bislig City, married and of two kids in heaven. So for this video ay Valentine's Day. Then kunan natin ng cellphone si Dada dito sa Gaisano Capital of mga Bislig City dears. Kinikater ako ngayon ni Wendell Mondihar na aking bayaw. So direct lang kayo here if gusto niyo ng Vivo phone. Yes, so nagkuha ko kay, ng cellphone ngayon kay Dada kasi wala talaga siyang phone. Meron kaming dalawa sa bahay pero yung isa ginagamit ko sa pag-live selling. Then dalawa talaga ang kailangan pag live seller ka. Yes, so, ayan. So, while nag-out ako ay may pasorpresa rin pala si Dada. Thank you so much, Da, at salamat sa pasensya. Ayan, inaantay ko siya mga five p m na umabot si Dada. Ayan na. So, kakabati lang namin ni Dada. Nag-sorry kami sa isa't isa. Sabi ko na nga sa kanya, di lang gid ko mabikil kasi nasimula na wala si Naknak. Ewan ko, pag magalit ako, para talaga akong baliw. Then, whatever yung lalabas sa bibig ko, talagang masasabi ko na historian talaga ako. <laughs> Yes. So, yun. Then, thank you so much din sa pasensya. Napaka taas ng pasensya ni Dada. Yun yung gusto ko sa kanya. Then, reason kung bakit mga dalawang nights na hindi kami nagtabi matulog, talagang out siya sa bahay kasi nga, yun yun ako, pag magalit ako, iwas talaga siya.
Reaction. Si Dada sa ako. Present.
Then, ayan, pinapauwi ko na siya.
Asawa ka na Dada.
Then, once magpapauwi na ako, then okay na kami niyan. <laughs> Then, ayan, may cellphone na talaga siya.
Ay, Dada.
Whatever kung <laughs> gusto niyang palipas oras, direct na ako magtawag sa kanya.
Ras. Ako kay historian ba ba?
Sabi niya, huwag na tayong mag-away. O di na tayo mag-away. In Jesus' name, hindi na talaga.
Sige na. Dapat man ko nimo.
Ayan. So, ganito rin ba kayo mag-away ng mga Miss Dears? <laughs> Ayan.
Dada!
So, ayan, sabi niya, ano to cake? Ganin, kanina. Sabi niya, ano to bread?
Yay!
<laughs> Ayan. So, yun. Alam talaga ni Dada na may balak akong kunan siya ng cellphone. Pero di niya expect ang today kasi nga akala niya is kami dalawa.
Hi, thank you kay Wendell.
Yes, then so happen na Valentine's Day.
Dada, meron siya.
Then naisipan ko na i-push ko to today pang para ma-surprise siya. At ayan, sobrang happy si Dada Loves.
Sa ukay kumakapit.
Yes. At ayan na, sabi ko, sa ukay kumakapit.
Magninda na ka ba?
<laughs> Galingan pa natin da.
Ready na ka mag-deliver?
Thank you so much.
Finally!
Kasi nga, nagka-phone siya dati.
Da.
Issue yun sa work nila.
Sa
Nahulog ng personal hanggang sa na-boom, nabasag, nawala.
Sorry na.
Ayan. May cellphone siya dito sa bahay ngayon, yung kay Naknak.
Wala imo unsa man ako hindi ta mag-away kay pero mawala si Niknik ay way sakit din no.
Gagamit-gagamit siya, pero once mag-live selling ako, of course, oh, di niya madadala talaga sa work.
Pero pag kita mag-away sakit no. <laughs>
So, finally, meron ng kaniyang sarili.
Sige na.
Meron na talaga siya own cellphone loves.
No, ato ta ila Wendell ron kay dito ta mga on tapos na magsabot mi sa pizza o
So, ayan, usap kami kung saan kami pupunta.
ice cream tapos nagsabot tinula rin sudan.
Mamaya nito.
<laughs>
Ganun.
Ano, sa family lang naman yung pinili ko kasi ayoko yung kami lang.
Sige na da.
Tapos, yung mga kids na mga pamangkin namin, side ko, then sila mama, mga kapatid ko, sila lang rin.
Sige na ako sa i-explore sa na. Na ano cellphone si Dada. Hi.
So, good na yung maging together rin.
Ha?
So, happy Valentine's everyone! So, thank you so much for watching. And yun lang yun, whatever yung mga problema natin, lalo na kami na kami na
Basta mag-away mo Dada. Kay
Saan man eh?
lang talaga ni Dada, yung
mawala na lang si
Saan man eh?
Panginoon, yung naging sentro sa amin.
Naknak, mawala di lang kita mag-away dun.
Kailangan talaga, huwag malimot, ganun talaga dapat si Bernadette.
Kay maapektuhan ato panagat sa <laughs> ukay. Bayat ato ang mga
Hmm, may man ni.
sa ukay kumakapit. <laughs> Sige na, bye!
Yang pilahon man eh.
Picture sa tada.
So, thank you for today, Lord, kasi nga okay na kami ni Dada.
Tawag picture sa ta.
Talagang masakit na wala si Naknak sa amin, pero mas masakit pag may hidwaan yung magpares. Kami na lang kasi, then ikaw, Lord. So, thank you so much. Until our next video. Then, if you are new, please do like and subscribe our YouTube channel. And bye for now. Mwah!